Money, money! Pera! Ang ano pa nga no, tol, galing pa daw to sa India.
Pati tayo dyan. Yan.
So ito yung unit niya.
Tol, saan tayo punta?
Kukunin tayo ngayon, boy. Bibili na akong used na iPad.
iPad ano yan?
iPad, tenth generation, sixty-four gig nga lang. Pero bago yan, mag-withdraw muna tayo ng uh, pera dito sa drive-thru. Money, money! Pera!
Ba't binigay mo sa akin eh? Dapat yun, i-check mo na maigi. I-check mo na maigi yung kukuhanin mo.
Kasi ang sabi niya sa akin, brand new raw yun.
Galing na kami ng Bell, Bell doon sa may mall. Yung brand new niya ay six hundred dollars lang.
Plus tax pa yun, tol.
Plus tax. Pagpalagay mo na mga six, six, six.
Tingin mo mga galing, mga six fifty, six seventy, ganun.
Ngayon, ito bibili ni Utol na to, five hundred lang.
Oo.
So may diferensya ang one hundred sixty. Pero kailangan, tingnan mo muna quality.
Oo naman. Eh, tsaka dito kasi, sa ngayon ah, hindi naman namin wini-wish. Kasi sa ibang part ngayon ng Canada, talagang grabe yung snow ngayon. Nag-snow, umulan, humangin. Tapos ngayon umaraw naman. Two days nang umaraw. So yan, natunaw na yung mga snow. Pero hindi namin wini-wish yung napakaraming snow ha. At tingin namin, mangyayari din talaga yun sa mga darating na araw. So ito na nga oh. Ah, nandito na kami sa location kung saan ko pipick upin yung iPad. Ano kasi kapag may gusto akong bilhin, tumitingin muna ako sa marketplace. Baka available dun yung gusto kong bilhin para at least makamura at makaiwas din sa tax kahit papano. So sabi niya dito daw siya sa building niya nagtatrabaho. Sabi niya rin sa akin kanina na pasok daw ako sa loob tapos tawagan ko siya. Eh ayoko kasi ayoko pumunta dyan. Di ako komportable pumasok dyan sa loob niya kasi di ba, trespassing tayo dyan. Siguro hintayin ko na lang siya rito. At papakita ko sa inyo yung unit at uh, pakisabi nila sa akin kung talo o panalo ba. Sa five fifty kasi may kasamang tempered glass tapos case na rin yung iPad na bibilin ko. Tamang lakad to eh. Tamang uh, ano kasi ito eh.
Kabayan!
Ay kabayan, kamusta?
May kape po ba kayo dyan? Kape! Kabayan!
Ang kape kabayan.
Ang lamig sa labas. Yan na yung ano, tol.
Ito, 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 binibilang ko yung pera.
Dumating din.
A few moments later.
Oh, bago pa? Bago pa?
Amoy carry. <laughs> Sa Bombay ko kasi ito binili. So, ang nangyari mga kababayan, hindi niya ba daw talaga ito nabubuksan?
Bakit?
Eh, bago pa nga ito eh. Binili daw to ng kanyang ano, kaibigan. Ang ano pa nga no, tol, galing pa daw to sa India.
Pati tayo dyan.
Oo, binili niya sa galing sa India to. Ito yung kulay niya, gold.
So, hindi pala galing dito sa ano, Canada.
Hindi galing. Siyempre, used to. Hindi ko lang din alam. Sana walang fake na ganito. Imitation o replica ng mga ganito, no?
Galing China, no?
Hindi, lahat naman sila, may, ito, made in China to. Diba? Made in China to. Kaso nga lang, sana to goods to. I mean, legit talaga siya na. Tsaka ito, hindi ko lang alam.
Oo.
Ito yung box niya. Sa mga marunong tumingin, no, tol, no?
Dep.
Pakita mo, lapit mo, tol.
Hindi ba yan talaga?
Sana goods siya. Yung packaging niya.
Dep, tol, may barcode eh. Ayun, oh.
Oo nga eh. Ito yung unit niya.
Yan.
Kung maalam din kayo dito sa mga iPad, Ano to? iPad tenth generation, sixty-four gig. So,
six hundred lang pala yan?
ha?
six hundred lang pala.
Hindi, bali ang bili ko dito five fifty. Kasama na tong case, tapos etong tempered glass niya. Maganda kasi may box pa siya. Ayan o.
Nax, bagong iPad.
Okay.
<laughs>
Alam mo tol, hindi lang yung iPad pa lang dapat mong bibilin doon.
Ah.
Kasi ako gusto ko rin bumili ng ganito eh.
Ano ba yan?
Ganito.
Kano yan?
eighty-nine tol.
Ah?
eighty-nine. Hindi, ito. Oh, ninety-nine. Logitech.
Logitech lang yan, ha?
Oo.
Ito.
seventy-nine.
seventy-nine.
Tapos bibili ka pa ng mga case doon. Eh buti na lang tol, yung nabili ko na ano is may kasama na siyang case.
Rambo.
Di ba kahit papaano hindi ko na siya bibili ng case.
Hindi, hindi case yun tol eh. Case yun.
Case yun.
Hindi, ibig ko sabihin, iyan, hindi case yun.
Ah, wala siyang ano, wala siyang keyboard.
Ayan oh.
Wala siyang keyboard.
Parang laptop na siya oh.
Mm. So ang gagawin ko ngayon, mag-order na lang ako sa Amazon. Yung mga generic lang yung bibilhin ko. Mga worth twenty-five, thirty dollars lang bibilhin ko muna. Grabe.
Hindi ganito.
Mahal pala.
Tapos, na Green Hills ka pa. <laughs>
Alam niyo mga kababayan, nga no, ayun mga kababayan, no, mga binibili ko ngayon kasi hindi lang to mga pang entertainment, entertainment ko lang ganun. Kasi naniniwala ko to, ano to. Yung mga kinikita ko sa company, reinvestment ko, ini-invest ko.
Hindi. Investment. Oh.
Pinapaikot ko lang yung pera, bibili ko sa mga gamit kasi ako naniniwala ako na may balik to, yung iPad na to.
Ah, oh,
May aaralin kasi ako. At yun na nga, balak ko kasi mag-self-study ng art designs. Kaya naman naisipan kong bumili ng iPad. Medyo mahal pero okay lang. Investment naman kasi ito para sa sarili ko. At oo nga pala mga kababayan, I just want to remind all of you, as long as you can, to stop delaying your happiness. Lagi mong tatandaan that you are responsible in bringing joy into your own heart. Gawin mo na kung ano yung sa tingin mong makakapagpasaya sa'yo. Kung may savings o pera ka din naman, puntahan mo na yung mga lugar na gusto mong puntahan. Bilhin mo na yung mga bagay na gusto mong bilhin. Basta laging tatandaan na be responsible lang, kababayan na. Sandali lang tayo dito sa mundo. Huwag mo nang isipin yung isipin ng ibang tao. Always choose to be happy. Stay safe and God bless. God first.